Hindi dapat mahirapan ang mga nangangailangan. Yan ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa harap ng pagpapatupad ng Zero Balance Billing Policy sa D O H at PhilHealth Accredited Hospitals sa bansa. Kaya para matiyak yan, binisita niya ang East Avenue Medical Center sa Quezon City para matiyak na maayos ang proseso ng No Balance Bill Policy.
Ito yung uh, patuloy natin pag-inspeksyon uh, at pag-siguro na yung ating programa na zero billing ay unang-una na, na nagagampanan ng lahat ng mga uh, ating mga ospital, ating mga staff, ating mga doktor, ating mga nurse, lahat ng ating medical services ay uh, naunawaan kung ano ba yung programa at kung paano makapag-avail ang mga pasyente.
Dagdag pa ng Pangulo, bagaman kailangan pa itong plantsahin sa simula, ipinunto niya na maganda naman ang itinatakbo ng pulisiya. Kailangan lamang anyang maipakalat ang impormasyon para maiparating sa kamalayan ng publiko nang sa gayon ay di na nila kailangan pang isipin ang panggastos bago pa magpatingin sa doktor.
So I'm happy to be able to report that the zero billing program is proceeding well. Mabuti naman at malaking bagay dyan, kaya ikalat ninyo ito, word of mouth. Kasi yung mga, yung mga ibang pasyente sinasabi, ah, wala kayong binabayad, ma, meron palang ganyan. So ikalat natin, palaman natin sa lahat ng tao para hindi na sila nagdadalawang isip na magpatingin, magpagamot at magpagaling.
Ang Zero Balance Bill ay alinsunod sa Universal Healthcare Law kung saan ang PhilHealth na ang sasagot sa gastos ng mga pasyenteng nakakonfine sa public hospitals at nananatili sa basic accommodation, kabilang na ang room charges, doctor's fee at iba pa. Nito lamang Hulyo matapos ang SONA ng Pangulo, umabot na sa mahigit dalawang libong pasyente mula sa basic accommodation ang na-discharge at wala na sa East Avenue Medical Center. Burado na rin ang bill ni John Marfil na na-admit noong Hunyo matapos magtamo ng ilang fracture sa katawan dahil sa aksidente. Kung dati ay aburido kung saan huhugutin ang mahigit limandaang libong piso na pambayad sa ospital, mas napanatag na siya ngayon dahil wala na siyang babayaran kahit piso dahil sa zero balance billing policy.
Andun na po ako sa point na iniisip ko lagi gabi-gabi na nan, habang andito ako sa hospital, paano babayaran? Saan ko po kukunin yung pambabayad? Tapos, siguro mga nung nalaman namin yung about po dun sa zero, zero ano ba, zero, ba, zero balance billing po. Doon po nawala yung parang ano ko, yung parang bagabag. Kumbaga, yung bagabag, Napalitan po ng saya.
Emosyonal din ang kanyang ina na si Hilda dahil tila nabunutan anya siya ng tinig nang mabura ang kanyang bill.
Tears of joy po kasi syempre kaiisip mo po kung saan ka kukuha ng ibabayad, tapos ganito, magiging zero bill siya. Yun po, talagang napakasaya po talaga namin.
Ayon sa D O H, ipinatutupad ang zero balance billing sa lahat ng D O H at G O C C hospitals sa buong bansa.
Well, ito yung uh, ating implementation sa tutok ng ating Pangulo sa kalusugan. Narinig naman natin sa SONA. Tinayman ko yun eh, about fifteen minutes yung mga directive niya sa health. At ito yung isa, no? Pagbabakuna, may iba pa yung healthy lifestyles, healthy setting. Uh, pero ang isang pinakamalakas ang palakpak itong bayad na bill nyo, sabi niya. So ngayon, chine-check niya isa-isa ang mga D O H hospital. Ano ba ang problema sa implementasyon? Gusto niya standard, ma-implement, three steps lang sa admission, walang pila masyado, at pag nag-discharge, para ka lang nag-check out sa hotel na bayad na yung uh, tiniran mo sa hotel. So parang ganun ang ginagawa natin. So yung maganda, ang East Avenue, ang basic accommodation nito, naka-air condition.
In fact, so, or nakita mo yung ating mga wards uh, or basic accommodation, parang private. Ipa, mas maganda pa sa ibang private unit. So, uh, hindi naman siya baliwala. So talagang for everyone na uh, kahit empleyado ka, may sweldo ka, malaki ang matitipid mo kung basic accommodation. Yung mga bills dito, mga four hundred thousand, five hundred thousand, uh, siguro PhilHealth will answer about twenty-five percent. The remainder is D O H funds. So ang inutos ko para ma-implementa to sustainably ay talagang may bill ang pasyente. So nakalagay dun sa bill kung magkano ang ginastos ng Department of Health, magkano ang kinontribute ng PhilHealth, magkano ang kinontribute ng MAIFIP, Medical Assistance for Indigent Fund. So every year, ililipat namin yung pondo na yon sa maintenance and operating expense, so pambili ng gamot. So malalaman namin yung volume and everything. Palalawakin ko pa ito. Ang susunod na plano ko, makipag-coordinate sa mga nearby private hospitals para kung napuno na yung D O H hospital, ang private hospital may lisensya yan from D O H to operate with ten percent of their beds for charity. So ang, sa, ang magiging agreement namin, ibabayaran po na lang yung butal over yung sobra pa from PhilHealth revenue para magkakata. Yung mga papayag, doon namin dadalhin yung aming overflow para lahat maserbisyo. At so, nandiyan naman mukhang magiging sustainable. Nagawa na to sa ibang bansa, yung socialized healthcare from womb to tomb, alaga ka ng pamahalaan. Paalala lang sa ating mga kababayan, no? Maraming scammer. Zero balance billing po ang utos ng ating presidente sa lahat ng Department of Health Hospital. So may iba pa hong hospital na hindi Department of Health. Pero kung Department of Health Hospital ko, huwag kayong kakausap ng fixer, huwag kayong sasagot sa link na pinadala sa inyo sa inyong cellphone sapagkat baka mga scammer ito at ma maubos ang pera nyo sa bangko. So very important, no? Huwag magpapa-fixer. Hindi kailangan ng fixer sa D O H Hospital. Diretso magtanong sa aming billing section at saka sa admitting orders at sa inyong doktor.
Ah, okay, ito yung ah, patuloy natin pag-inspeksyon uh, at pag-siguro uh, na yung ating programa na zero billing ay unang-una na, na nagagampanan ng lahat ng mga ah, ating mga ospital, ating mga staff, ating mga doktor, ating mga nurse, lahat ng ating medical services ay ah, naunawaan kung ano ba yung programa at kung paano makapag-avail ang mga pasyente. Pangalawa doon, yung mga pasyente ah, at saka kung fa- ah, family nila, kailangan din natin, kailangan din na malaman nila na merong ganito, na zero billing na. Lahat ng pinuntahan namin ay tinignan namin kung ano yung PhilHealth na kontribusyon. Siyempre, iba-iba, case to case, iba ah, PhilHealth na kontribusyon, ano yung sa D O H. At yung kaduluduluhan, eh, lagi naman zero, zero billing. So, mukha namang maayos. Eh, na- nagulat nga ako na gin- napaganda na natin itong ospital na ito. Ah, una nating nakita itong ospital to nineteen seventy-eight.
Magulang ko pa ang nagbukas nito eh. Uh, tap, uh, bago linipat, it was uh, given to, it was moved to D O H, ginawang Bagong Lipunan Hospital. So, mabuti naman, ano, itong ating, kailangan natin pasalamatan lahat ng ating magigiting at napakasipag at napaka-dedicated na healthcare workers. Hindi sa mga doktor, sa mga nurse, sa mga medtech, sa mga staff, sa mga non-medical, lahat. Ay, alam naman natin, hindi sila masyad, hindi sila necessarily na sumusunod sa oras ng kanilang duty. Pag kinakailangan sila, sila ay nandyan pa rin kahit na uh, on ano na sila, uh, on break na sila. Kaya pasasala, kailangan talaga natin pasalamatan. Ito ang kabayanihan ng ating na, na ating nakita nung COVID. At tuloy-tuloy nakikita natin ang kabayanihan ng ating mga medical health workers. At uh, talaga naman, uh, isa na ako doon. I was one of the beneficiaries. Kung hindi sa inyo, hindi na ako, wala na ako rito. Uh, natangay na ako ng COVID. Kaya uh, again, that instinct of service, of dedication, they continue to show kahit walang pandemya. Nakikita natin, they continue to show at uh, talagang ma- ma- malalaki ang puso nila para tulungan ng ating mga kababayan. So I'm happy to be able to report that the zero billing program is proceeding well. Siyempre, sa umpisa, we have to information drive, hindi lamang sa mga ospital, kung hindi pati sa pasyente. And I think we are succeeding in that. Dahil altogether, how many have we since SONA? How many?
Since SONA, two thousand nine hundred, eight hundred.
Dito.
Oh, dito, twelve thousand, ay, eighty-three hospitals po yan.
But all in all.
All over the country.
Pero, so, doon sa pinanggalingan natin sa East Visayas, doon sa East Visayas, nag twelve thousand na, na silang pasyente mula nung SONA.
Eastern Visayas, twelve thousand na.
Dito, dalawang libo na. So, mabuti naman. At malaking bagay dyan, kaya ikalat ninyo ito, word of mouth. Kasi yung mga, yung mga ibang pasyente, sila, ah, wala kayong binabayad, ah, meron palang ganyan. So, ikalat natin, palaman natin sa lahat ng tao para hindi na sila nagdadalawang isip na magpatingin, magpagamot, at magpagaling. So, thank you very much. Maraming salamat. Thank you again to our doctors, our nurses, our medtechs, our non-medical staff. Thank you, thank you, thank you, thank you. Salamat.